Yan, good morning mga kasipag. Nandito tayo ngayon sa likod ng aming bahay at magpapakain ako ngayon ng baboy. Ito po ang aming pakain sa baboy. Ito po ay palyat na binabad. Yan. Halo-haluin ko lang po, nilahukan ko na ang puti. Yan po, nakadungaw na ang baboy. Gutom na. <laughs> Po ang mga baboy ko. Pag inahin po, dinadamihan ko kasi mga buntis ang mga inahin dito ng baboy. Medyo madami-dami ang pakain. Yan po. Unahin ko po itong isang inahin. Ito'y unang buntis na po ito. Yan, yan, nadungaw na. Gutom na. O, diyan ka lang, wait lang. O. Buntis po yung inahin yan, mga kasip. Medyo, oh, tabit, natatapon. Yan lang po kami magpakain ng baboy. Yan, ubusin mo yan. Ang malulusog ang mga biik. At ang next naman po ay ang um, barako. Barakong baboy po ang pakakainin ko. Yan po, tuwing umaga po ganito ang ginagawa ko. Yan po, may mga biik pa kami dyan. Yan, ito po ang mga ang barako. Oo. Barako po yan mga kaibigan. Huwag kang mangangagat. Mm. Teka lang, wait lang. Uh, yan barako po ito. Nambababaho ito. Lahat po ng mga pumupunta dito pinapababango. Mga nanganganding baboy. Yan, ayan po ang barako ni Papa. Dito naman po sa may kulungang ito, mga biik. Oh, ito, natirang biik. Dami ho yan. Ibinukod ko lang ho rin isang aray kasi para may epilepsy pag minsan. Yan, kaliit-liit. Oh. Yan, yun yan. Dito po mga Tagalog. Uh, two, four, six, eight. Ano, kung sino gusto bumili. Yan, mga gutom. Po, mga kaya sipag. Yan, ang mga baboy na ito po, hindi ito akin lahat. Ito ay sa aking magulang at sa kapatid. Ako lang nagpapakain, nag-aabyad. Ayun o, madami yan. Meron pa po doon, pakainin pa. Ah, doon sa kulungan yun. Ang next naman po yung, yung Tagalog na may anak. Dini lang din po yun. Dini ko tinali.
At po yun. Yan ang anak, anim. Anim na piraso itong inahin. Gutom na gutom na din po. Ay, kung makasabsab mo, ay naman. <laughs> Amos. Ang kanyang mga biik, anim na piraso. Ang next po ay itong isang inahin puti ni Papa. Buntis na din po ito. Yam! Dumamba na. <laughs> Baba dyan, mamaya nabalian ka. Yan. Ay, oo, sabi ko sa'yo eh. Ayaw mag- nagutom ho, oh. Kala mo hindi lagi bibigyan ng pagkain. Oo, wag dahan-dahan. Oo, eh talagang. Yan. Ito ay inahin din. Magkapatid ho ito. Yung parehas malaking puti. Magkapatid ho ito. Yan. Buntis na din ho yan. Pero pa isang buwan pa lang yan. Kaya medyo maliit pa ang tiyan. Yun yung isa ay malaki na ang tiyan nun, no? At ito ay mga anak niyan. Oh, yan, nadungaw na ho. Yan, mga sipag. Oh. Tuwing umaga po, ito ang una kong inaabyad para pagkatapos ko magpakain ng baboy, makakapag papunta na ako sa ibaba sa aking mga tanim. Yan. Mga gutom, di ko pa po nalilinis. Pagkatapos ko magpakain ng baboy, yan, diretso na ako sa ibaba. Abyadin ko muna ang aking mag-ina. Pag napakain ko sila, saka ako didiretso pa ibaba. Yan. Yan. Isa na lang po, oh. Last ball na itong papakainin ko. Yan, Tagalog. Oh, masipag. Maganda, oh. Madaling araw pa lang ay ako'y nagbababad na ng palyat. Oh. Yan ang aming bundok. At ito naman ang manok ng aking kapatid. Yan. Pwede na magtinola. At ito ang aking labuyo. Labuyo ho yan, yung manok gubat. Pinarisan ko ng Texas. Yan po, madami ang manok na yan. Nasa layasan. Dahil may pasok ang aking kapatid na may alaga nito. Oo, mga itim. Ito, mga sisiw. Kinukulong na niya, mati matyaga hong buhay nito, Tagalog. Hmm. Ah, busog na ang aming inahin. Hmm, hindi masaba.
Yan, ito yung huli kong pakakaining Tagalog. Kung mga anak ko ito mga kasipag ay eighteen. Kaso namamatay naman at sasampu naman ang didi. Pag minsan sampu na titira. Ngayon na natira ho ay wawalo. Kasi na nangamatay nung inianak. Yan, kaliit-liit ho eh, kung mga anak ay eighteen. Yung Tagalog na yan mga kasipag. Po, inaantay ko lang maubos ito para yun naman ang papakainin ko. Bay, bilis-bilis eh. Eh, eh.